Hmm. Ano?
Oh, daw, kapasiran.
Eh.
Istanin bo!
Nakuha na ni, way pa.
Ara na. Okay na.
Lakat na ni.
Oh.
Yun ang mga panday naman guys.
Yung mga panday, yung mga liver guys.
Uwis.
Ay, ano, ang ano magbalik ko meg?
Ha?
Oh.
Ang ng kahoy oh.
Yun ko na eh. Oh, malikot na ito.
Dere?
Oh.
Oh, guys.
Dalawa. Ulan pa guys.
Gaulan pa guys, tapos ang way pa matapos ang tangkal niya guys, ang baboy ya, mga forty kilos na guys.
Nag-ulan pa guys. Ulo na guys.
Ang upo niya guys, si Tingting na guys, basi way ka mo kakilala.
Kasi wala mo na ingay bam. Mm-mm. Ari na guys, imong atop guys oh.
Panao ko karon ano yun? Huh?
Karon ba pag ika-plastar?
Ano pro plaster ni guys, bira na niya bira guys.
Bala na ko, ulan na ulan.
Sapar-sapar guys, kaya ara na ulan. Wapo guys.
Okay na guys.
Te tanaw bla don. Doon dulhog to oh. Don, timpa na don be. Dali bla tanaw bla don nang naog gid na don man na malansang masalop na don. Atong yambal ko ha. Ang kawayan mo don na. Tanaw bla don layo na siya.
Sa bawan.
Tiko abi ng kawayan nami tagi sampa. Wala na. Okay lang na.
Up.
Okay lang na nga mapalpak guys.
Tamaan guys.
Ay, arao nang ikaduha no.
Okay guys.
Tulog tulog gid siya oh.
Yambal ko sa gina nga butangan niya ipit. Ang kahoy sa dalom ba?
Itong dito dito, magamay gid na. Tama lang nila. Adjust man nga ba ninyo ako. No.
Hmm.
Pagkahapdos pagka.
Arao na sa ulo mo tinga mo na no. Kano na lang na kami. Ah, makuan kita. Hindi na na paglansakan.
Unsa nga ni?
Di ano ko na eh. Para bawod ang sinya.
Mag-ana-ana na po ka eh. Sinigulang dong.
Dua lang malansangan mo part ba?
Ha?
Dua lang malansangan mo.
Din.
Ito sa dalom, hindi yapon malansangan.
Salop na.
Hmm, kung magbawod mo na.
At hindi, kay ko ano, dalom.
Dalom, mabawod kuan ka ang sin.
Hmm.
Hindi na na da.
Tingnan guys.
Baboy guys, mga forty kilos na guys, bago lang nabalhin.
Wa pa natapos ang payag.
Okay na ni guys.
Anday. Dukduk ko na ron.
Sayang ma'am, ayo tani kung diri naglaban o no. Ito abi siya nag-una oh, piyak. Mali ang pag-estimate namon guys. <laughs> Lapad ang sanipa sa piyak guys, sa piyak gamay guys. Way ang panday abi namon guys kung wala sang dala nga kon guys. Steel tip guys, estimate lang daw kay easy lang daw ni guys.
Steel met.
Ah, sampak niya po guys.
Sampak.
Igo gid.
Go, go,
Way pampalpak guys, lapos ng lansang guys.
Okay.
Dala gyapon.
Dala gyapon guys.
Maayo gid ang panday naman guys.
Mayo gid guys, bisan na mali guys, nagtama gyapon.
Dala gyapon guys, pero patikuon mo na guys, na nabigyan guys, ang duwan sa guys.
May dala magic nga pagpanday guys. Okay na ni guys.
Okay na na guys. Mga alaga, mga baboy.
Kamay malay ang
Mm. Yan.
Bara.
Yan ang mga baboy. Ngayon lang ito dumating.
Mohon man ako na to ah.
Yan lang guys, ang ginawa ko dito guys. Dito yan sa gitna ng bundok, ha, bundok-bundok.
Lima lima lang kasi.
Di walo.
Agahapon.
Pat udto may ara pa.
Hmm. May tanda da basta aton tatlo three times a day.
Udi aga udto hapon pa nga.
Okay lang guys.
Hmm, samsa.
May mo ka na.